Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po pala si Eric. 3 months pa lang naman po ako dito sa Bitcoin. Member ako ng mga ilang groups sa Facebook, mga sabihin mo na mga 10 groups, ganun. Tapos mga forums about Bitcoin. Then makikita mo dun na maraming mga manloloko at marami ring naloloko. Dahil na rin siguro sa mabilis na paglaki ng value ng Bitcoin. Actually, ito yung pinakamalaki ang value niya ngayon dito sa buong mundo. So, ayun, mag-start na tayo. Ituturo ko po sa inyo yung mga basics tungkol sa Bitcoin. Okay, ito po yung presentation na ginawa ko para sa ating mga Pinoy. Maigi pong tapusin po natin to hanggang sa dulo para po maintindihan nyo kung bakit importante ang Bitcoin ngayon sa industriya natin, sa buhay natin. So, okay, game. Bitcoin Basics for Beginners, tungkol sa Bitcoin, kung ano ito, how it works at paano kumita dito. Okay, bago po ako mag-start, gusto ko po muna sanang humingi ng favor sa inyo. Subscribe po muna sana kayo sa channel ko para ganahan po tayong gumawa ng mga susunod pang video sa mga tutorials ko, sa mga faucets na legits, mga techniques kung paano magkaroon ng Bitcoin at yung mga ibang alternative coins pa. So, ayan, click lang po. Then, start na po tayo. Ano ang Bitcoin? Ang Bitcoin ay decentralized digital currency, virtual na pera or ginto, na ililipat from person to person, walang bangko o gobyerno na nagkokontrol dito. Yung part na naililipat from person to person, yun po, napakadali po ng, kumbaga parang ano lang din, nagbabayaran lang kayo. Pero ito, through sabihin mo phone to phone, phone to PC, PC to phone, PC to PC, yun, ganun po. So, once po na ma-start po natin na magkaroon ng wallet nito, maiintindihan nyo po ito ng maigi at kung sakaling hindi pa rin po, pwede po akong gumawa ng tutorials about dito. Then, Bitcoin symbol, ito po yung symbol ng Bitcoin or tinatawag na BTC. Kasi kung sa Philippine peso is PHP, di ba? Okay, tuloy po tayo. Cryptocurrencies noong 1980s. Noong 1980s pa lang kasi gumagawa na sila ng cryptocurrency, pero may problema po sila dito about sa double spending sa network. Yung kumbaga, nagbayad ka na, pagkatapos pwede mo pang bayad ulit. So, nadoble, naduduplicate, nalulugi yung pinagbabayaran mo or yung dun sa gumagawa ng cryptocurrency na to. So, na-resolve ba ng Bitcoin ang problemang ito?
Tapos, ang unang Bitcoin ay lumabas noong 2009 nang pinangalan ng si Satoshi Nakamoto. Pero hindi natin kilala kung sino talaga si Satoshi Nakamoto. Wala rin alam kung sino talaga yung gumawa rin sa Bitcoin. But then, limitado hanggang 21 million Bitcoins lang ang pwedeng ma-produce. So, ito, limitado lang siya. Parang kumbaga sa ginto, meron lang siyang equivalent amount lang ng ginto sa buong mundo. Parang itong Bitcoins din, limitado lang siya. Tapos, divisible or nahahati siya sa 0.1234567 8 decimal places. Compare mo sa mga currencies natin ngayon na 2 decimal places lang. Ayun, 2 decimal places lang. Compare mo dito is 8 nga. Then, ang tawag dun sa centavo kung sa Bitcoin is Satoshi. Natin, walang gobyerno, grupo, o kung sino-sino man na humahawak sa Bitcoin. Yun ang kagandahan nito. Dahil nga decentralized siya. Tapos, bakit importante ang Bitcoin? Ilang porsyento lang ang may access magkaroon ng bank account, di ba? Ikukumpara mo siya sa Bitcoin na kahit sino pwedeng magkaroon nito. Magkaroon ka lang ng Bitcoin wallet, pwede ka nang magkaroon ng Bitcoin. Yung perang papel ay dumadami ng dumadami ang naipiprint, tapos ayun, hindi na nakokontrol. Compare mo sa Bitcoin na kung ano yung meron sa wallet mo, yun lang din, at saka limited lang siya dun sa 21 million na sabi ko nga kanina. Tapos, lipat at bayad ng pera sa malalayong lugar ay sobrang mababa ang fees. Kahit na milyon-milyon pa yan, pag nag-send ka, makikita mo ngayon yan dun sa blockchain na tinatawag nila, yung Worldwide Ledger. Makikita mo dun kung na-send na yung pera na pinadala mo at mabilis, parang nag-email ka lang, parang nag-message ka lang. Ikumpara mo pag sa mga bangko or padala centers na sobrang laki ng fees at masyado ka pang maraming proseso na gagawin. 'Di ba totoo naman kung sakali pag yung sa mga bangko na ganyan, ang dami pang mga verification, pag nag-send ka na ganyan, kailangan pang kukunin yung mga kung anong mga details details sa mga padala center, ganun din. So, napaka dali at saka napakabilis ng transaction na mangyayari kung Bitcoin to Bitcoin ang magiging bayaran. So, eto, ano nga ba yung pera? Ginagamit kapalit ng mga pagkain at serbisyo. Mga examples neto is yung mga USD, PHP, gold, at saka marami pang iba. 'Di ba? Yung mga properties ng pera is nahahati yung tibay.
So, dito, kung sa barya okay lang, pero kung yung perang papel mo is nakailang pasa na, tapos yun, nalabhan o kaya napunit, pwede mawala yung value niya. So, sa tibay, nagkakaproblema tayo dyan. Yung iba nabubura na, di ba? Tapos, nabe-verify. Kasi marami na yung napepeke ngayon, di ba, na pera? Marami na yung magaling na gumawa ng pera para pikehin. Bakit may value ang Bitcoin? Ito ay limitado tulad ng ginto. Tapos, decentralized, walang gobyerno na may hawak dito. Peer-to-peer, parang torrents. Kasi yung dun sa torrent, ang torrent kasi, from, kunwari, sabihin mo from individual to individual, direct ang transfer niya. Ganun din kung sakali sa pera, direct din. Transparent, pwede mo makita paano ginagawa. Pinagkakatiwalaan. Ayun, kaya nilagay ko itong pinagkakatiwalaan kasi kung iisipin mo kung noon walang value yung Bitcoin, tapos nagka-value man siya, pero paunti-unti, 2016 medyo tumaas na rin siya. Actually, mataas na rin eh, libo na rin siya, nasa libo na rin per USD. Pero, nitong 2017, mas tumaas pa siya lalo, di ba? Umabot na nga siya nitong September 2 ng 5,000 US dollars ang isang Bitcoin. Ibig sabihin lang nun, marami nang nakakakilala sa kanila. Pero since dito sa Facebook ko kasi, ilan pa lang yung nakakaalam ng mga friends ko? 1,500 yung friends ko. Pagkatapos, isa pa lang yung alam kong nakikipag-trade. Yung iba siguro baka nananahimik lang. Pero once na nagpo-post ako ng mga about sa Bitcoins, marami din talagang interesado. Hindi ko na rin sila makiter para maturuan isa-isa. Kaya ito, gumagawa ako ng videos. So yun, para malaman ng tao at mas lalaki pa lalo ang value ng Bitcoins pag mas maraming tao pa ang nakaalam tungkol dito sa Bitcoin. Next is easy mag-buy and sell. Ayun, oo, madali na lang mag-buy and sell gamit ang Bitcoin. Kumbaga, hindi na kailangan ng bank to bank, hindi na kailangan ng abutan ng pera. Pero medyo mas prone siya kasi sa scam. Pero at least kung kilala mo yung pagbabayaran mo, from phone to phone lang, kung isend niya sa'yo yung code mo, send mo rin yung payment, tapos ganun, either send niya sa'yo or send mo sa kanya yung payment, malaman mo lang yung code niya, ganun kabilis, para ka lang nag-PM, nandun na agad yung pera sa kanya. Di ba? Ang galing, ang bilis. Tapos, irreversible or walang mga chargeback. Yun, ang kagandahan nito, transparent siya. Kung sakaling meron kayong mga transactions, yun, irreversible siya. Walang mga hidden fees. Kung ano yung naibawas sa'yo, yun lang. Mga tao ang naglalagay ng value nito. So, ayun, mga tao ang naglalagay ng value nito. Tulad nung sabi ko kanina, na habang konti pa lang ngayon na nakakaalam sa Bitcoin, is mag-invest na tayo kasi pag once na mas dumami pa lalo ang mga nakakaalam nito at saka nag-invest at nag-convert ng pera nila, mas lalaki pa lalo ang value nito. So, hindi pa huli ang lahat para mag-invest tayo dito. Turuan natin yung ibang mga kakilala natin para matuto rin sila about sa Bitcoin. Tapos dahil walang gobyernong mangingialam at magmamanipula dito, yun, isang advantage yun. Alam nyo na rin siguro kung bakit. Compare natin sa mga bangko, di ba? May protection siya sa inflation or sa inflation. Ibig sabihin lang nito na, ayun, pag limited siya, once na nakakuha na natin yung pinaka-max niya, mas lalaki pa at lalaki ang value niya, lalo pag mas marami pang nakakaalam dito. 21 million lang yung maximum Bitcoin na pag naabot yun, yun na yung magsisirculate na pwede maging pera ng buong mundo. Okay, so how does it work or paano ba gamitin ng Bitcoin? Yung sa perang papel, di ba, deposit sa bank account. Pag sa Bitcoin naman, stored sa iyong public ledger. Ang pagpasa at pagtanggap ng Bitcoin ay kasing dali ng pag-send ng email or message. Di ba, ang bilis? Kahit na hindi na mag-abutan ng pera, through Bitcoins na lang. Ang Bitcoin mo ay nakatago sa wallet. Ayun, may sarili kang wallet. Ito yung mga klase ng wallets naman. May local hard drive wallet, papel. Kumbaga dito, parang isusulat mo lang din kung ano yung alphanumeric numbers na parang binigay sa'yo. I-research ko pa to para kung sakali gawan ko ng tutorial sa mga susunod. Hosted online na Bitcoin wallet kasi ang ginagamit ko pala ngayon since beginner pa lang ako at saka yun, coins.ph po yung gamit ko. Gagawa rin po ako ng tutorial kung paano po magkaroon ng wallet sa coins.ph, kung paano gamitin to pagkatapos kung ano pa yung mga pwedeng gawin nitong coins.ph. Marami siyang advantage na pwedeng gawin, mga bills, magload at marami pang iba. Matatakal natin yan dun sa mga next na videos ko. So, sunod naman tayo, dalawang parte ng Bitcoin account. Public key, account number o address. Meron itong 27 to 34 alphanumeric characters. So, ang second na part niya is yung private key, ay yung password mo para ma-access yung Bitcoin account mo. Ayun, yun yung password mo. Parang kung baga sa Facebook mo, yung account mo, tapos para hindi malaman ng iba, meron kang password, yung private key mo. Huwag mong ibibigay yun kahit kanino.
Una dito ay yung pagbili sa tao or sa mga exchanger. So, ayun, parang kung sakali, kung magbabayad ka, pay bills or para hindi ka na magpunta ng 7-Eleven kasi sa 7-Eleven ako, merong option dun sa coins.ph na maglalagay ka sa 7-Eleven, kukunin mo yung code dito sa coins.ph tapos babayaran mo 7-Eleven. Pagtingin mo rin ng ano, mabilis yung transaction nila at nandun na rin agad yung PHP mo sa coins.ph bago mo siya i-convert to BTC. Yun na rin yung exchanger natin dito sa Pilipinas. Hindi ko pa kasi na-try yung mga exchanger ng mga nasa abroad. So, ito lang muna. Yung sa basic muna tayo. Tapos, barter produkto or serbisyo. Pagmimina. Software at mining rig para makahanap ng Bitcoin. Ayun. Dito nag-umpisa yung Bitcoin din sa mga mining-mining din na yan. So, pero dyan, kailangan mo ng computer tapos software para mag-mine ng Bitcoin natin. So, mga faucet sites, makakakuha ka ng mga free na Bitcoins or Satoshis. Dito may mga technique ako dito at saka may mga alam akong mga legit sites para ituro po sa inyo kung paano tayo makakakuha ng mga free Bitcoins or Satoshis. Tapos, paano tumubo or magka-profit sa Bitcoin? Ayun, yung parang kanina sabi ko nga sa pagmina at pagbenta, nagiging mahirap na ngayon kasi yung pagmimina. Kasi dahil sa paglaki ng value ng Bitcoin, yung mga prices na rin ng mga video cards at saka mga ibang parts ng computer, pero especially yung sa video cards, nagsisimahalan na. So, ayun, medyo nagiging mahirap nang bumili ngayon ng mga parts sa mining rig. Pati kuryente natin, nagsisimahalan na rin. Kaya hindi natin matansya kung sakaling kikita man tayo o hindi. Pero kung lumaki ng gano'n ng value ng Bitcoin, sigurado kikita yung mga nagmimina na yan. Invest or trade. Ito yung pinaka-paborito ko sa lahat, yung pag-i-invest at saka pagte-trade. May dalawang klase to, yung buy and hold tapos short-term trading. Parehas naman na risky to. Pero mas nasabi kong risky kasi yung buy and hold kung yung coins na actually ano to eh, alternative coins na to mga to. Kasi kumbaga parang naka-invest ka na nga sa Bitcoin pagkatapos nilalaro po pa yung coin mo sa mga iba pang mga alternative coins tulad ng Poloniex, Bittrex at mga iba pa. So yun, kung hindi mo kilala yung alternative coins niya, hindi mo nabasa kung ano yung history niya, yung mga white paper niya, at saka kung ano pa, kung ano yung pwede niyang magawa. Tapos biglang nag-pump and dump siya, ayun, sigurado lugi ka kasi yun nga yung pump and dump. Pagkalaki nila, tapos nakuha nila yung parte nila, tapos binagsak nila, ayun, wala na. Tapos gagawa na naman ng ibang coins, tapos gano'n na naman ang gagawin. Kaya ang dami na ng klase ng Mga coins ngayon, marami ring mga shitcoins nga na tinatawag nila. So, ma-encounter natin yun dun sa mga next ko na videos. Tapos, yung short-term trading or yung, anong tawag nila dito, yung day trading, ito yung exciting din na part ng trading, yung buy low, sell high. Kasi dito, kung kunwari, tumaas yung value ng Bitcoin, tapos nakabili ka ng stocks mo dun sa presyong mababa. Tapos pagtaas niya, binenta mo, tapos pag yung pagbaba niya ulit, bumili ka, tapos tumaas ulit, nagbenta ka ulit, ayun, nagpa-profit-profit ka na rin dun. Pero yun, i-review mo pa rin kung paano yung takbo ng stockmarket, kung paano yung takbo ng mga bibilhan mo na coins. Tingnan mo rin kung maraming volume, ay kung mataas yung volume niya, kasi kung mababa, mababa rin yung galaw ng, mababa rin yung galaw nung ano niya, nung fluctuation nung chart niya. So, ayun, basta ma-encounter natin yun dun sa mga next ko na videos din. Nagpapapromo kapalit Bitcoin. Pag tumaas value ng Bitcoin ay tumutubo ka kung tumaas. Doon sa speculation ng Bitcoin. Ang value ng Bitcoin ay tumaas ng mahigit 10,000% sa maiksing panahon lang. Tapos, bumaba ang presyo. Pag bumaba ang presyo ng 50% at pataas, nakaka-recover ang presyo nito mula sa pagbagsak nito. Di ba? Ang galing. Kaya, yun nga. Magandang mag-buy low, sell high ka dito. Ang tanong ng marami ay kung magiging scam ba ito or lalago pa. Sa tingin ko, hindi naman na ito magiging scam sa dami ba naman ng mga naka-invest dito. Tsaka, yun nga, kung mas marami pang tao ang makakaalam nito, mas lalaki pa lalo yung value ng bitcoins. Lalo na pag naabot na natin yung 21 million nito na maximum range niya. Imbis na mag-produce pa sila ng mas maraming bitcoin, mas lalaki na lang yung value niya, di ba? Tips para sa pagtaas at pagbaba ng Bitcoin. Ito tungkol sa trading to, tips lang din to para dun sa mga gustong mag-trading. Then ito yung mga ilan lang din sa mga nabasa ko at saka mga natutunan ko tungkol dun sa mga tungkol sa trading sa mga ibang mga YouTubers at saka ibang mga nababasa ko. So yun, huwag sumabay sa pagbili ng ganun na tumataas na mga coins. Pwede naman siguro, pero dun sa mga nag-uumpisa pa lang tumaas. Kasi kung sumabay ka dun sa mga tumataas, paano pag bigla yung bumaba, naiwan ka sa taas? Either ibenta mo yung stocks mo na mas mababa or may stock yung pera mo. Since hindi ka pa naman talo kung hindi mo pa ibinibenta yung stocks mo. Pero kung gano'n naman katagal, syempre nakatulog na yung pera mo, di ba? Hindi mo na siya malaro dun sa may ibang alternative coins o ibang mga bibilhan mo ng stocks. So, ayun, isa yun sa tip. Tapos, humiwalay ka. Gawin mo yung kabaliktaran sa ginagawa ng marami. Yun, tulad nung nandun sa taas na huwag sumabay sa pagbili, yung ikaw, bibili ka kung sakaling kung kailan sila nagsibagsakan na. So, pag once na bumaba ang market, sigurado tataas din yan kasi pag bumaba ang market, marami na naman magsisibilihan dan. Yun yung pinakamagandang time. Tapos, pag umakyat siya, make sure na alam mo kung kailan ka rin na-exit. Hindi yung naghahangad ka kung kailan tataas. Tulad dito, sabi niya, isipin mo yung mga risk at yung mga target mo. Yun, yung mga risk kasi, lumalabas yan pag yung meron kang target na aabutin niya. Hindi pa umabot sa target mo, bumaba na yung stocks mo. Ayun, pwede kang matalo, pwede kang maghintay sa baba. Hintayin mo ulit siya tumaas, di ba? Then, maghanap ka ng pagkakatiwalaan mo mag-invest ng pera mo. Tapos, mag-day trading ka, pero dapat tutukan mo para alam mo kung kailan kaya exit. Ito mga to, mas ma-explain ko pag ano, kasi mas medyo humahaba na tayo eh. Invest money you can afford to lose. So yun, wag mong ipupusta or ibibili ng stocks yung lahat ng kayamanan mo. Yun lang kaya mong mawala sa'yo kung sakaling magkaroon man ng problema itong pinasok natin, di ba? Para walang sisihan. Okay, ang mga risk ng Bitcoin. Pag nangialam ang gobyerno, ito yung number one na magiging problema kung nangialam ang gobyerno. Alam mo naman, syempre pera-pera ang usapan. Magkaroon ng bugs or problems ang Bitcoin or mahack ito. Pero sa tingin ko, hindi pa naman. So far, so good. Sa tagal nitong tumatakbo, okay pa naman, running smooth. Then, ayun, marami ng klase ng cryptocurrencies, 100 plus na. Ayun, so, sa tingin ko hindi naman siya ganun na risk. Depende na lang kung walang mag-i-invest sa Bitcoin. Pero since Bitcoin ang parang nagiging exchanger ng mga pera ngayon, so sa kanila pa rin dumadaan, nagkakaroon pa rin ng Bitcoin bago na ililipat dun sa mga ibang cryptocurrencies. Medyo bumababa ngayon kasi gumagawa ng FUD or FUD ang China na ibinan nila ang Bitcoin. Pero galing din ng strategy ng China. Sa tingin ko, ginagawa nila itong issue na to para bumaba ang value ng Bitcoin, then makakabili sila ng murang halaga ng Bitcoin para pag once na lumaki na naman ito, edi mas malaki yung multiplier na magiging pera nila. So yun. Yun na lang muna yung para sa video na to. Para sa mga susunod na videos ko, paano gumawa ng wallet para magkaroon ng Bitcoin, paano magmina ng Bitcoin, paano mag-trade, faucet sites na legit at mga strategy kung paano dito sa mga faucets na to, at marami pang iba. So, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po.